Tricycle driver pinagbabaril, nakaligtas.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Isang tricycle driver ang kasalukuyang ginagamot sa East Avenue Medical Center sa lungsod ng Quezon matapos ito magtamo ng mga tama ng baril mula sa hindi pa nakikilalang salarin. Batay sa investigasyon ng Municipal Police Station sa bayan ng Rodriguez, Lalawigan ng Rizal, habang bumibiyay ang biktima na kinilalang si Ray Adorable, lulan ang gamit na tricycle sa barangay San Isidro sa nasabing bayan, ay bigla na lang itong tinabihan ng isang nakamotorsiklo at bigla na lang siyang pinaputukan. Agad naman tumakas ang hindi pa nakikilalang gunman habang si Adorable ay agad naman ay sugod sa nasabing paggamutan. Iniimbestigahan pa ng mga kapulisan ang motibo sa likod ng pamamaril. Ayon naman sa biktima, wala siyang alam na kagalit o atraso upang pagtangkaan ang kanyang buhay. Ito si Dexter Gallardo, nagulat para sa Serbisyo Balita dito lang sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.